Kasama po natin ang General Manager ng Philippine Ports Authority, Attorney Jay Santiago. Good morning, Attorney.
Good morning po, Ma'am Chacha and Sir Popoy. Uh, Merry Christmas po sa inyo
Yes po.
Merry Christmas!
at sa lahat ng nanonood at nakikinig.
Attorney, Merry Christmas. Thank you for being on the show. Kahit Pasko, talagang tuloy-tuloy po ang trabaho ninyo.
Uh, ano po yung Pasko, Ma'am Chacha?
<laughs> Yun naman ang gusto ko.
<laughs>
Yun ang gusto ko dito. Yan ang serbisyo publiko. Dire-diretso, walang holiday. Attorney Jay, kamusta po ang sitwasyon ngayon sa mga pantalan?
In fairness.
Uh, marami pa rin po ba ang uh, sumasakay sa ngayon o mas marami po yung kahapon at mga nagdaang araw?
Well, as of kagabi po, Ma'am Chacha, humupa na po yung uh, dagsa ng mga kababayan natin sa mga pantalan. Ano? In fact, uh, mga bandang alas siyete po ng gabi, yun pong uh, additional manpower complement natin, pinabawasan ko na ho para makauwi din naman sa kanya-kanyang pamilya yung pong uh, mga pinadagdag natin. Ano? Pero po yung uh, irregular nating uh, mga kawani, eh nandun pa rin po sila simula ng uh, kagabi hanggang uh, twenty-four oras po. Pero uh, hindi po katulad ng mga nakaraang araw, uh, medyo nabawasan na po.
Pero compared last year, mas marami po ngayon ang mga umuwi sa kani-kanilang probinsya.
Opo, Ma'am Chacha, ano, mas marami po talaga ngayon, talagang dagsa po yung tao, no? In fact, nakita na po namin yung trend po na yan nung pa lamang pong uh, Undas at Barangay S K elections, ano, talaga pong uh, halos sa uh, forty percent po ang itinaas ng uh, mga biyahero natin sa mga pantalan kumpara po nung uh, nakaraang taon. Ano? In fact, lumampas pa po sila doon sa aming forecast, sa aming target para ngayong taong ito. At uh, ngayong taong ito po, tinitingnan natin, Ma'am Chacha, di, uh, Sir Popoy, sa ano po, between December sixteen to January five, papalo po tayo ng five point two million po na mga pasahero sa ating mga pantalan.
Wow! Wow! Ang dami po, sir. Kaya dire-diretso din ang trabaho, no, ng mga tao dun po sa port. Pero kailan po ang inaasahan nating dagsa nung mga babalik naman dito sa Maynila galing sa iba't ibang probinsya?
Ang uh, nakikita po natin dyan, medyo magra-ramp up na po yan. Sisimula pong paakyat ulit yan ng uh, uh, primero po ng uh, hapon. At uh, sigurado po yan, umaga po ng ados, uh, Ma'am Chacha, ay dagsaan na naman po yan hanggang mga hanggang asingko po.
Yung sitwasyon po last time nitong ibang mga pasahero natin na nag-aabang po, no, makasakay ng barko dun sa iba't ibang ports natin, maayos naman po yung mga waiting area dun sa iba't ibang ports natin?
Maayos naman po, ano, Ma'am Chacha. In fact, na-extend na po natin yung mga waiting area at passenger accommodations. In fact, dyan po sa ano natin, no, sa Batangas Port natin, nung pong uh, eighteen po ay uh, pinabuksan na po natin kahit na hindi pa po nai-inaugurate at pinagamit na po natin yung additional uh, expansion area na from three thousand na passengers po ay uh, umakyat na po yan sa walong libo, may dagdag pong limang libong kapasidad. Ano? Ang uh, nagiging problema po kasi kuminsan, uh, bagamat uh, may espasyo po, yung pong mga kababayan po natin na ika nga medyo kuminsan yung iba kulang sa disiplina na imbis na pumila ng maayos ay nagtutulakan, nagsisingitan. At uh, yun po ang primarily po challenge taga, talaga sa amin, yung uh, pag-maintain po ng crowd control sa labas po ng pantalan bago po sila makapasok.
Oo. Ah, any reminders na lang po 'no, para dun sa mga pa- nagpaplanong umuwi pero hindi pa nakabook. Ah, sinasuggest nyo po ba ang pumunta at ah, maging bystander para dun sa mga chance passenger po natin?
Nako, yun po ang wag na wag po nilang gagawin, Ma'am Chacha, no? Uh, in fact, doon po sa mga umuwi po nitong uh, Kapaskuhan po, no, para ngayong sa araw ng Kapaskuhan, uh, nakita po nila kung ano po yung challenges talaga, no? Hindi lamang po dahil sa marami talagang taong uh, babiyahe, tapos medyo may delayed po ng mga biyahe ng barko, kundi man kakulangan, at uh, marami po dyan na natutulog na po sa terminal para makakuha po ng, uh, ng ticket. So kung naranasan na po nila yon, ngayon pong parating pong pagbalik uh, after po ng uh, pag, uh, paglipat ng taon, ay uh, wag na po nilang uh, asahan na ganun ulit ang mangyayari. No? Kailangan po magprepara na sila na maaga, bumili na po sila ng ticket at uh, magprepara po sila para hindi po nila ika nga ma-experience ulit kung ano po yung na-experience nila nung uh, bago po magkapaskuhan.
So once again, ulitin lang natin, wag na pong umasa yung iba na kayo po yung makasasakay kung hindi po kayo nakabook prior dun sa date na gusto nyo pong umuwi na o puntahan yung lugar na gusto nyo puntahan. Attorney Jay, maraming salamat po and once again, Merry Christmas po.
Merry Christmas po, Ma'am Chacha at uh, Sir Popoy, at magandang uh, maligayang Pasko po sa inyong lahat. Thank you po.
Thank you so much. Yan nga po si Attorney Jay Santiago, ang General Manager ng Philippine Ports Authority.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.